Hello, mga ka-universe. Ayan, update natin yung ating tindahan. Meron na tayo mga ano sa likod. Dito, lagay na ako ng ano ba yung patungan, yon. Tapos, wala na rin tayong stock na bigas. Ito na yung last. So, and tawag ito, wala na rin naman yung lagayan natin. Ubos na. Kaya maglalagay tayo, magre-refill tayo. So, yun. Wala na tayong stock. Kailangan natin bumili ng bigas. Problema, guys. Wala na tayo makakabili. Yung iba hindi pa nakakabayad. Ay, nako. Mga pasaway. So, yun. Kailangan na natin magtanggal itong sinulid. Dito kayo, guys. Para makita niyo yung lalagay ko sinulid. Lagay tayo ng sinulid. Hindi tayo nalagay. Tanggal tayo ng sinulid. Dito tayo sa kabila. Diba? Galing ko, no? Meron pa isa. Dalawa yung sinulid. Tayo dito. Yun, galing ko. Galing ko talaga. So, yun, lalagay na natin. Kailangan natin bumili ng bigas. Wala na tayong bigas. Shout out. Ay, Diyos ko. Kalahating kaban. Kailangan bumili bukas ng bigas. So, paubos na rin yung aking 5 piece tsaka uma.
Natin. Kunin yung ating Hasmin. Si Hasmin yan eh. Ayan. Ah. Yun. Ito, wala na si Vikings. Vikings to. Wait lang. Ikot ko kayo, guys. Tapos meron ako dito. Update ko kayo, guys. Meron na ako nito. Ayan. Tapos, bigas natin. Ito, wala pa, ubos na si Nandomi tsaka si Vikings. So, ito na, si Hasmin. Kalalagay ko lang si Hasmin. So, kailangan na natin bumili, guys. Salamachi, nananawagan ako sa mga <laughs> ano dyan. Ayan. Yung mga may extra dyan, eh, pautangin nyo ako. Charot. <laughs> Aray ko.